Parang dagat na talaga, no? Pero di dagat yan, di dagat yan. Hindi talaga, promise, hindi dagat yan. Itong area na to, mga palayan to, dapat palayan, pero wala, lubog sa baha eh.
Day 3 ng pagbisita namin sa Bula, Camarines Sur. So doon sa huli kong video, hinatid natin yung tulong na pinabot ng mga sponsors natin doon sa mga kababayan natin sa Bula, CamSur, sa mga barangay ng San Miguel, pati na rin sa ibang lugar ng poblasyon. Medyo marami yung comments na nababasa ko na bisitahin ko rin daw yung isa sa pinakamalayong barangay ng Bula, yung Ombao Polpog. Gaya ng sabi ko sa una kong video, yun talaga yung pinaka-target kong bisitahin. At dahil meron pa natira doon sa mga binigay ng sponsor natin, ay napilitan na naman ako. Syempre para magmukha akong mabuting tao, di ba?
Mo ah.
May dala kaming masalubong.
Yun lang si timing, ano, timing.
<laughs> At kung naaalala nyo, may nagpahiram sa akin ng mga life vest, yung Pirate Anglers ng Partido Area sa CamSur. Nag-sponsor din sila ng mga additional goods, mga tubig, tapos ang box ng Lucky Me para dalhin natin doon sa mga kababayan natin sa Bula. Wala na akong choice, napilitan na talaga ako na magmukhang mabuting tao ulit. <laughs> Ngayong araw, sinagad namin ng husto yung karga ng super tricycle namin na dala sa paghahatid ng mga goods papunta sa mga nasalanta nating kababayan.
So feeling ko preparado na. Tayo na. Ito yung pinakakargadong lakad namin, ah. 'Di ba? Puno sa ilalim, ayan. Puno sa likod. Tapos may sa ibabaw pa.
Ha? Dadagil-dagil naman, nakapakal na nga niya kaini oh.
Ah, my God. Pero syempre dahil medyo malayo yung pupunta namin, mas okay na na medyo marami yung dala namin. Ito talaga yung pinaka-purpose eh.
Sinabay na rin natin ng konting gamot mga lodi. Kaya may nakapagsabi na may mga baby daw doon sa evacuation center tas kailangan ng gamot. Di ko na hinabaan yung biyahe namin kasi alam niyo naman kung gaano kalayo, di ba? Dates nga pala sa mga tropa natin dyan ha. Accessible na po yung papunta ng poblasyon ng Bula. Although medyo baka pa sa gilid ng kalsada, pwede na makapasok by road. Unlike kahapon na talaga magbabangka ka papunta sa sentro. Habang papasok kami ng Bula proper, kitang-kita nyo talaga yung damage na iniwanan ng malawakang pagbaha. Walang pinili, mahirap, mayaman, lahat apektado. Pagdating namin dun sa lugar kung saan meron pa mga bangka, di na kami nagsayang ng oras. Nag-load na agad kami ng mga dadalhin namin. Kinausap ko agad si kuya kung magkano yung presyuhan. Tapos, bumiyahe na kami papunta sa barangay ng Ombao Polpog. Along the way, may nakikita na ako mangilan-ngilang mga relief goods galing sa DSWD. Di ko alam kung saan papunta to, pero it's a good sign mga lodi. Ibig sabihin, may nakakarating ng tulong sa mga kababayan natin na salanta kahit papano. At dahil nga sa mga nababasa ko sa comments na nagsasabing medyo may kalayuan ngayong Ombao Polpog at medyo konti lang daw yung nakakarating na tulong doon, is pinili kong damihan yung mga dadalhin kong supplies. Ang malaking shoutout sa mga sponsors natin dyan. Ito na po yung tulong na mga pinadala nyo. Dadalhin na natin doon sa mga kababayan natin. Meron niyang maraming tubig, biscuits, mga ready to eat na pagkain. Meron ako ng konting noodles, halos para lang sa mga dati kong dinala. Pero wala akong food packs ngayon kasi medyo ginahol na ako sa oras. Pero malaking pagkakaiba ngayon, nagdala ako ng mga non-food items. Nagdala tayo ng mga sabong pampaligo, toothpaste, meron din tayong napkin, meron din tayong diaper, at sinabayan ko na rin ng mga gatas na nasa Tetra Pak. Habang bumabiyahe kami, nakipagkwentuhan ako doon sa isang kasabay namin na uuwi rin daw ng Ombao Polpog.
Up. Kaya na eh.
Poblasyon ano, poblasyon. Ini San Miguel. San Miguel.
San Miguel ni, San Miguel.
Tapos digde
Malinisa. Tapos Malinisa San Roque.
Malinisa. San Roque.
San Roque.
Tapos ito Panoy po yan.
Duman, ito may sabungan na to.
Panoy po.
Panoy po yan.
Panoy po yan.
Oo, panoy po yan to.
Tapos ando duman ng tad.
Hindi, kumuhay.
Umba Whites. Okay.
Gaya nga nasabi ko dati guys, hindi to tubigan. Dry land to. Layan mga lodi on a normal day. Pero ngayon mga lodi, ganyan yung itsura niya. Nakakalungkot tingnan, di ba? Pero what if sabihin ko sa inyo na bumaba na nga yan at least 3 meters? Oh guys, mas malalim pa yan dati, especially nung kasagsagan talaga ng pagbaha. Salamat na rin na tumigil na yung pag-ulan. Kaya nagkaroon ng chance na medyo bumaba yung water level.
Ano yung Umbaw na ne? Umbaw na ne? Ano?
Eh, no, baw na ni.
Ayun na yung paumbaw.
Duman kita dyan, makadakol makain.
At pagkatapos ng ilang minutong biyahe, nakarating na rin kami sa Umbao. At isa sa mga dadaanan namin patawid ay yung ilog na katabi mismo ng Umbao Polpog.
Salog.
Oo, lalo na rin.
Ah, Pawili River?
Ha?
Pawili River?
Bawili River, hindi, Umbao River to.
Oh, Umbao River.
Yan.
Okay, so ngayon guys, nasa may ilog na tayo ng Umbao, Polpog.
Yan.
So ito na yon, ilog na to.
Yan. Yan. O yan o, elementary yan.
Ilog na. Ito elementary.
Yan.
So makikita nyo,
Elementary yan. Yan.
yan yung mga bahay sa katabi ng ilog, oh.
May building na yan. Color yellow yan.
Ay.
Elementary yan.
Oh, sa high school nguna.
Duman pa, duman pa. Duman pa ang high school.
Sa babay na nguna kung pasahin sinda. Sa
Ay, katay lang kaya. High school lang katay kaya.
ito, kita nyo naman, ilog yan mga lodi, ilog. Diba? Dito galing yung bulk ng tubig.
Habang minamaniobra ni Manong yung bangka namin papasok sa Umbao mismo, eh nakita ko na. Ayan na nga mga lodi. Ayan na yung kalagayan ng Umbao Polpog sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Para sa akin, ang weirdo ng naiisip ko na sa akin mismo na nakakaalam o nakakarinig ng dating sitwasyon nito is medyo comforting na yung feeling na bumababa na nga yung tubig. Bago pa man kami makarating sa Umbao National High School, which is nagsilbing evacuation center nga ng barangay na to, kasalubong na kami ng mga residente. So nag-start na ako mamigay ng mga tulong na pinaabot nyo. Kaya ng dati natin ginagawa, hindi natin papakita yung mga binibigyan natin. Basta, huwag na kayo magtanong kung bakit. <laughs> Habang ine-edit ko tong video na to, na-weirdo na ako sa itsura ko. Parang kakandidato lang Kuya Renan ah. Oh, huwag kalimutan, Kuya Renan for Vice Tanod. Sheesh! Dahil nga meron tayong mga kababayan na stock up pa rin sa mga second floor ng bahay nila, wala tayong choice kundi ibato na lang sa kanila yung mga dala nating supplies.
Ano lang yata yan?
At tumulong na nga rin, nakasabay namin sa bangka. Maraming salamat sa inyo, kuya.
May pa ko ng green.
Sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano yung sasabihin ko habang nag-voice over ako sa video to. Malalayo nakikita ko sa social media, malalayo nakikita ko sa pictures, pero pag na-personal mo, mag-iiba bigla yung pananaw mo.
Ang high school dito katae.
Sama sa pakiramdam, sobra. Pero pag nakita mo kung gaano talaga katindi yung resilience ng mga Pilipino, nakaka-refresh ng konti, nakakapawi ng pagod.
Just like that guys, wala na naman yung dala namin. Marami na yun ha. Pero marami pa rin hindi inabot. Medyo hindi organized yung ano namin. And nung isang araw daw may nag-relief pero ang daming hindi inaabot. So hindi ko alam bakit. Sige, sige, thank you. Salamat, boss. Sige. Salamat.
Ewan ko nga ba, paulit-ulit kong sinasabi sa mga tao na hindi naman akin yung perang to. Sabi ko galing to sa mga mabuting tao sa komunidad ko sa internet. Pero nagpapasalamat pa rin sila sa akin. Hindi nila alam, nagpapanggap lang ako mabuting tao. <laughs> Diba sabi ko kanina, humuhupa na yung baha? Oo, humuhupa na nga yung baha. Pero malalim pa rin talaga.
Yung gaano kalalim yan.
Ganyan lang, pauwi na naman kami.
Oh.
Naipabot ko na guys yung mga tulong nyo.
Oh, ina.
Kaso yun, masama pa rin talaga yung loob ko kasi kulang nga talaga yung dala-dala ko.
Parang dagat na talaga, no? Pero hindi dagat yan, hindi dagat yan. Hindi talaga, promise, hindi dagat yan. Itong area na to, mga palayan to, dapat palayan, pero wala, lubog sa baha eh. Okay, so yun guys, pabalik na ulit kami ng ano, Bula Poblacion. Ayun na, yun yung maraming cell sites. So, andun yung tricycle namin. Yung baha, nagsisip na. Makakapasok na kayo ng poblasyon sa Bula. Poblasyon Bula, mababaw na yung tubig. May tubig pa ibang parte, pero yung pinakakalsada, main road, papasok ng poblasyon, mababaw na. Pero itong paligid guys, ayan, kung makikita nyo, mas malalim yan. Diba? Malalim pa tubig. So, ayun lang. Sa totoo, yung mga nasa poblasyon, marami pa rin ang nasa bubong ng bahay nila. At marami pa rin yung lubog sa baha. So, ayun.
Akala ko talaga dagat eh. Just like that, tapos na yung day 3 ng pagbisita namin sa Bula. Totoo, gustong gusto kong bumalik sa OMBAO POLPOG ulit. Kasi ayon sa mga residente, medyo medyo nga lang daw yung nakakarating na tulong sa kanila. Iniisip ko dahil siguro sa medyo malayo, tsaka medyo mahirap mag-photo op doon kasi masyadong baha pa. Di, joke lang. <laughs> So yun guys, naihatid ko na yung mga tulong na pinadala nyo. So ulit magpasalamat sa lahat ng sponsors natin. Totoo, hindi ko pa rin nakalain na napakakupal kong tao. Pero napakarami pala mabuting tao sa community ko. Shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Kaya talaga yung tunay na bida rito.
Let's go, let's go. Ayan.
Ah. Okay lang.